Hello guys, magandang hapon po. Ay, magandang hapon, hapon na umaga pa. At tanghali, tanghali, tanghali. Magandang tanghali dito sa Qatar. And magandang gabi na sa Pilipinas. Dito tanghali. Medyo mainit. Mainit na. Ang hangin is malamig. Ito ako ngayon. Pinano ko yung pupunta rin sa hulugan ng pera. Alam niyo ba, for the first time na nagtagal yung ano, sahod, pera ko mga eight hours yung sahod ko. Pero ngayon, ihahatid ko na siya sa kanyang, kanyang hantungan. Hantungan! Meron na ako palang is, uh, ano, ewan ko kung ako lang pa, ano, alam ko marami makaka-relate nito. Na kagaya ko nga O F W na hindi ka pa umaalis, anuhan ka na ng amo mo na bumalik agad. Hindi pa nga nakakaalis, hindi pa nga nakakapagbihis, pa nga tapos sa ginagawa, wala pa, pinababalik na agad. Diba? Sabi, sabi ba naman, balik ka kagad ha. Kasi ano, pe-prepare ng magbabarbecue raw sila. Kasi alam ko na naman yan, gag-, ang ko na namang magpe-prepare ng kanilang salad. Diyos ko. Hindi, hindi ibig sabihin na, akala ko makakapag, ah, lakwatsa ako ngayon ng kahit mga ilang, mga dalawang oras, hindi pa rin pala. Ay, nako. Dadandahanin lang natin lakad para wala sila. Sila rin maglinis dun sa aso na dinala-dala nila eh. Diba? Sila maglinis. Para tingnan natin kung sinong mas ano pag maglinis ng aso. Ako o sila. Kasi inaano nila eh. Nagrereklamo sila na marumi pa raw yung aso, yung paa ng aso. Diyos ko, tingnan natin. Ako, isang piraso lang nauubos kong ano, tawag nito, ah, ah, wipes. Siya, marami siyang nauubos bago niya malinisan. Eh, ang itim pa nga ng paa. Kaya hayaan natin siya. Dadandahan lang tayo para, para <laughs> dadandahan lang tayo na maglakad hanggang makarating tayo sa pupuntahan natin. Ang ganda naman ng Adidas na yun.
Akala ko makaka ano tayo. Mura lang oh, twenty. twenty lang. Itong ten. ten. fifty. fifty? Sure ba? Ay, one fifty.
Fit Saddam. Saddam ten feet.
Ayan na lang. Ayan na tayo. Sabi sa kanila. Dito. Mamaya punta tayo dun. Ewan ko kung dito magtanghalian. Bago tayo umuwi. Uy! <laughs> Ano pala sasakyan? Ah, kapamilya na sila kabayan. Hmm. Kabayan, supermarket. Divisoria. Diba? Divisoria. Oh, ito lang Divisoria.